Sa nakaraang episode ng ating Bolinao Escapade ay napasyalan natin at naipakita natin kung gaano kaganda ang ilang mga tanawin sa ating paglalakbay papunta sa bayang ito ng Pangasinan. Namangha tayo sa isang kalsada sa bayan ng Bani o ang Zigzag Road ng Bani na mas kilala sa Regional Highway five. At sa ilang minuto lamang mula rito ay narating natin ang welcome marker ng Bolinao, Pangasinan. Dumaan sa mga kalsadang maputik hanggang sa marating natin ang una nating destinasyon, ang Bolinao Falls. Dito sa falls na ito ay nakita natin ang malinaw na tubig at ang buhay na buhay na turismo ng bayan ng Bolinao, umulan man o umaraw. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, atin namang bibisitahin ang ilan pang mga pasyalan sa bayang ito na tiyak na hindi lamang mata ang mabubusog, kundi pati na rin ang ating mga isipan. Sa paglalakbay naming ito, samahan nyo kaming muli sa episode two ng aming Bolinao Escapade, the Paradise of Northwestern Luzon.
Okay, paalis na tayo sa Bolinao Falls one A. Ano next stop natin? B. To Patar, to Bolinao one, two, three. Going to Patar. Ay, hindi. Camp Puor. Kahit umuulan, dami pa ring tao sa falls. Eh, oh, may signal na. Kaso mahina. Buti na lang hindi maulan ngayon, no? Ha? <laughs> Sharp curve pala yon. Six minutes bago makarating sa Camp Puor. Ang dream destination ni Venus. Ang dilim na dun, no? Parang uulan. Wait lang, iihi lang. Okay lang umitim. May nakayakap naman sa likod ko. Next right. Continue for one and a half kilometers. Asan ka na? Camp Puor. Sarap ng hangin, ah. Oh, tapos, wala nang semento dito.
Sabi
Putol na. Turn left. Turn left. Dito. Right pala. Ah, ito yung
Dadaan mo pa sa ano niya. Oh my God, yung gulong mo.
kailang yan. Bagong gulong yan. Powered by Maxxis. Tapos,
You have arrived.
you have arrived. Dito na daw tayo. Baba ka na, be.
Ay. Uy!
<laughs> Huwag kang maggaganon. Mas lalo akong nagugulat. Ate, pwede magtanong? Yung Camp Puor po. Diretso lang. Ah, thank you. Chill ka lang. Chill.
Oh my
Magpabigat ka dyan sa likod. Huwag kang sumiksik sa akin. <laughs>
Hindi nga ako naman nakakapit nga.
Para kang tuta. <laughs> Ah, welcome. Dito na tayo.
I'm tired of taking. I can't get enough of this old world. Another auctioneer, a fist inside of his mouth, watching it happen. Tide rolled in and it washed us out. What was enough back then is more than enough right now. How we missing every train with love lights on.
Ang Camp Puor ay isang pinakabagong tourist attraction dito sa bayan ng Bolinao. Ang pangalan na Camp Puor ay nagmula sa Bolinao dialect na Puor na nangangahulugang sunog o apoy. Ito ay isa ding camping site kaya pinaghalo nila ito at tinawag na Camp Puor. Mas sumikat ito dahil sa kakaiba at Instagrammable nitong lokasyon at trending na hugot signages na perfect for picture taking.
Good afternoon guys. Dito tayo ngayon sa Camp Puor dito sa Bolinao. At kung mapapansin nyo, ang dami nilang hugot dito. Huwag puro trabaho. Lumandi ka rin daw. <laughs> Madaling sabihin na ayaw mo na. Pero, ha, ito yung mga ta dito, sumandok ka pa. Palatandaan na walang kayo. Kaya huwag ka na umasa, boy. Walang kayo. Yon, nakikita mo ba to? Nagtimpla ako ng kape. Pero, ako yung sumarap. Totoo yan. Ganda dito, oh. Parang gusto ko na lang maging monkey.
Ah, sign na kailangan mo lang magjowa. Pero wag mong pakiligin kung di mo jojowain. Bad yun. Dito, parang walang masyadong tao ngayon dito kasi tag-ulan, madulas ang daan. Parang hindi siya masyadong accessible sa mga four wheels. Pero sa motor, okay lang. Oo. Tama to. twenty twenty-four na, wala ka pa ring jowa.
Ang pangunahing atraksyon ng campsite na ito ay ang magandang tanawin ng Balingasay River na karugtong ng Bolinao River na tinaguriang pinakamalinis at luntiang ilog sa buong Region one. Maraming activities ang pwedeng maranasan dito gaya ng camping, pamamangka, kayaking at paglangoy sa ilog o mas kilala sa tawag na flowing swimming pool. May mga puno ng niyog dito na nakadaragdag sa ganda ng lugar, ngunit mag-ingat lang dahil baka may mahulog sa'yo na hindi mo naman kayang saluhin. Eh di wow!
Well, I left my shores one month ago. I was sailing across the blue. The waters teemed with violent storms to send my boat untrue. Atlantic bound, I was no more Indian a far off Thor. The wind and waves crushed my bones, settling a ten-year score. Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night? Now apart from silver stars at dark, I could not tell my way. For it seemed as though by the light of dawn, the sky would turn to gray. Don't you let that boy see the sun, lest he find his path. I have him now for myself, a pillar to my wrath. Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night?
Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night?
Alright. So, tapos na kami dito sa Camp Puor. Going up na kami in three hundred meters. Turn left. Dito, sa left side tayo. Ayun. Iikot tayo. <laughs> Oh, hindi pa sana napanis o nasira yung duhat kong...
Continue on Upland Township Road for six kilometers.
Ay, pababa to. Parang zigzag tong roads na, na ito ah.
Hmm, hindi magana yung ano.
Wala na tayong gas. Kaya pa naman. Kahit anong gasolina na. Or kahit anong gasolinahan na, pwede na yan mamaya. Ay, sorry, pato. Ay, itik. Ay, sisiw. Ocho, ocho. Pap, pap daw. Kaso wala tayong ganun eh. Walang, walang pap, pap tong busina natin. Okay, to turn right tayo. Ah, parang malapit na tayo sa bayan. Malapit na tayo sa bayan. Makakapagpagas na tayo. Pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, layo ang tingin. eight minutes. Lapit na. Ang ganda na ng kalsada dito. four minutes to go.
Ayan na oh! Ayan na yung Patar Lighthouse Watchtower. So nandito na tayo. So stop over muna tayo dito. Tapos magpapalipad tayo.
Beach Crescent.
Saan ba pwede mag-park dito? Pwede ba sa baba? Mangilan-ngilan lang mga turista ngayon ah.
Ang Cape Bolinao Lighthouse sa Patar ay isa sa pinakamahalagang landmark ng Bolinao, Pangasinan. Isa ito sa pinakamatandang parola sa Pilipinas at matatagpuan sa Punta Piedra Point, isang matayog na burol ng solidong bato na siyang strategic na bahagi ng Cape Bolinao mismo. Ito ang pangalawa sa pinakamataas na limang lighthouses sa bansa na may taas na humigit kumulang one hundred seven meters above sea level, kabilang ang taas ng burol na kinalalagyan nito. Bagamat hindi pinapayagan ang mga turista na umakyat sa one hundred forty steps spiral staircase at pumasok sa tore, hinihikayat na lamang silang tignan ang parola mula sa labas. Sa tabi ng parola ay ang Cape Bolinao Ruins na dating administratibong gusali ng parola na naging sikat na lugar para kumuha ng mga litrato. Hindi kalayuan sa tourist attraction na ito ay ang Patar White Beach, isang white sand beach na may malinaw na asul na tubig. Pinakamainam na bisitahin ang Cape Bolinao Lighthouse sa umaga o hapon para sa pagsikat o paglubog ng araw.
Come back home to me, where rivers are running free, through valleys as far as the eye can see. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Mm, come back home to me. Shelter from the storm, I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want, you want. Brick by brick we live.
Dahil nga medyo ramdam na namin ang pagod, naghanap muna kami ng maaring pahingaan, ngunit sa kasamaang palad ay puro fully booked na ang mga resort and hotels dito. Kaya minabuti na namin na umuwi na lamang sana. Pagkatapos namin kumain ay dumiretso na sana kaming umuwi. Mabuti na lamang at may nakita kaming beach resort na walang katao-tao. Nag-inquire kami at ready for occupancy naman na ang mga nipa rooms nila dito, kaya dito na muna kami magpapahinga.
Lampas lang ito ng arko ng Barangay Patar at white sand din ang beach nila dito. Dahil nga sa malapit na rin ang dapit hapon, naghanap na kami ng makakainan at kami ay nagpahinga na. Abangan ang susunod na episode ng ating paglalakbay dito sa bayan ng Bolinao, Pangasinan, kung saan ating susubukan ang maligo dito sa dagat, makakakita ng mga hindi ordinaryong lamang dagat at ang pagmasdan ang pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat. Atin ding dadaanan ang Old Rock Resort sa bayan ding ito at dadalawin din natin ang Bolinao Church. Hanggang dito na lamang ang video ito. Maraming salamat sa panonood. See you sa next episode ng ating Bolinao Escapade. Ito po ang inyong Sirpogi ng Elyu na nagsasabing earn, travel and chill. Paalam!